Balik breeding na ulit tayo, no? So magsisimula na ulit akong mag-breed ng mga German Beauty Homer. So sa pagkakataong ito guys, apat lang na pares ang pagpapares-parisin natin at apat lang sila yung i-breed muna natin. So ang plano ko talaga, gawing lima or hanggang anim pa yung isasalang natin. Pero sa ngayon, dahil masikip na ng konti ang ating loft, apat na kulungan pa lamang yung available. Sisilipin lang naman natin yung mga sinalang ko ng mga kalapati. So apat lang yan. Pati konting details kung paano ko sila pinili. Actually, balak ko sana talaga isalang yung mga pieds, no? Kasi gusto ko nang i-breed itong kulay puti natin. Pero ayaw ko siyang isalang kay Badang. So si Badang okay naman, malaking ibon naman siya. Maganda rin yung tayo niya. Pero tingin ko kasi mas better yung anak niya. So ito yung anak niya, oh. Bas bata to. Kaso nga lang, masyado pa tong bata. Pwede ko na siyang isalang, actually. Pero papahinugin pa natin muna ng konti yung anak ni Badang. Siguro baka next year pa. Napag-isip-isip ko, wag muna natin pilitin yung pieds. Next year natin isalang yung mga puti natin. So ang mga sinalang ko guys, mga velvets at saka mga wild types. Ito yung una kong sinalang. So ito guys, anak ni Badang. At saka ito yung kapatid nung nilaro natin sa Imus. Babae ito, isang inahin. Yung unang naging anak kasi nila Badang, <laughs> wild type, hindi naging pied, no? So kung makasisilip natin guys, no, medyo maganda naman yung sukat nitong naging panganay na anak ni Badang. At saka malaki yung ilong niya, maganda rin yung tuka niya. So simula nung lumabas ito, gusto ko na siya i-breed <laughs> kahit inakay pa. Pero ngayon, pwede na natin siya i-breed, no? Nasa magandang sukat na siya, tsaka tamang edad na rin. Mga seven months na rin yata yan. Ito naman yung pinares natin sa kanya. Ito. So itong inahin na to, medyo halos parehas sila kasi ng form ng ilong at saka ng ulo. Ng ulo mismo, no? Gusto ko kasing ma-enhance yung features ng ulo nitong anak ni Badang. Kaya ito yung ipapares natin sa kanya na inahin. Itong inahin na to, medyo mababa to guys, no? Ang pinakahabulan natin dito, ulo. Maganda naman kasi yung sukat nitong barako, kaya ayos na yan. Pipiliin na lang natin kung sino yung papasok sa magandang sukat. Yung mga hindi papasok sa magandang sukat, syempre papamigay ko na lang yun o kaya ibebenta, no? So ganun lang yun. Simple. <laughs> So yan yung unang pares ng sinalang ko. Blue base ng mga wild types. So move on na tayo sa susunod na magkapares. Dito sa susunod na pair guys, ito nga pala ay mga velvets, no? Blue base pa rin to. Ayan. Ito yung nilaro natin. Siya yung nag-first pinares ko sa kanya, nanay niya. Pareha silang velvets. Kung ulo yung sisipatin natin, syempre medyo maganda yung ulo na itong barako. Marami nag-aakala na inahin to, pero barako to guys, no? Na-breed ko na to eh. <laughs> Pero bata pa kasi siya nung binreed ko. Binreed ko five months eh. Nilaro ko siya, ten months old na to or eleven. Pasok pa rin siya sa young birds. Pero, proven na natin na barako yan. Mukha lang siyang inahin. Malinis kasi yung ulo dahil kakagaling lang sa show niyan. Kakagroom lang natin dyan. So medyo malinis-linis pa yan tignan. So ito yung nanay niya. So ang i-enhance naman natin dito, ilong. So ang target ko kasi, mapalaki at mapahaba yung ilong ng mga ilalabas nilang inahin. So ang target natin sa pair na to, makapagpalabas tayo ng velvet na inahin na medyo malakas yung ulo dahil in the near future, yun yung gagamitin natin. Ipapares naman natin doon sa inbred natin. So yun, magmumove on na tayo kagad doon sa susunod na pair na pinagpares ko. Dito sa susunod na pair guys, mga ash red base naman to, no? So isang red bar at saka isang red checker. So yung red bar na to, yung barako, medyo maganda naman yung form ng ilong niya, full wattle to, pero maiksi. Maganda rin yung hugis, so kursunado ko rin yung hugis ng ilong niya. Target ko rin na pahabain. Gusto ko yung gantong hugis eh. Ayan. So maganda naman yung ulo nito at saka maganda rin yung tayo niya. So medyo matangkad din siya. Pero ang tuka niya hindi masyadong makapal. Kaya ang pinares natin sa kanya na inahin, itong red checker, medyo mas makapal yung tuka. Babalansin lang natin guys, no? Actually, pagdating sa tuka at sa ilong, malaki yung impluwensya dyan ng barako. Pero, susubukan natin sa inahin kunin. So ito yung inahin na to, hindi to masyado matangkad guys, no? Medyo mababa lang to na klase ng inahin. Pero ang kagandahan kasi dito, malakas yung ulo niya at saka medyo okay-okay din yung wattle o yung ilong. Mag-expect tayo dito ng lalabas na mas malakas yung ulo. So yun yung target natin dito, mapalakas natin yung ulo at saka siyempre gusto ko rin malaman kung yung red bar natin na barako na to ay may karga siyang dilute. Titignan natin kung makakapagpalabas ng dilaw dyan. Maliit na chance lang yun. Para hindi na tayo magsayang ng oras, move on na tayo kaagad sa susunod na pares. So guys, dito naman sa pares na to, Isang velvet at saka isang T-check. Ito yung inbred natin. Sinalang ko na kagad. Ito kasing barako na to, malakas yung ulo nito, no? So yung mga anak nito, yung mga pinagbibreed ko. Tapos <laughs> yung isa sa mga anak niya, sinali natin. Kasi yung isang anak niya, sumablay eh, sa pagka-grooming ko. So kasama yun sa pinrepare ko, dalawang anak na ito. No? So yung isa lang yung nadala natin nung show. Sa ngayon, guys, i-breed natin siya ulit. Pero ang weakness na itong barako na to, medyo kulang to sa height. Kaya ang ipapares natin sa kanya na inahin, medyo mahina yung ulo, pero matangkad. So ito yung inahin, no? Manipis ang tuka nito pero mahaba yung tuka niya at mahaba din yung ilong niya, pero manipis. Ang pinakahahabulin natin sa inahin na to, yung tikas niyan tumayo. So medyo matangkad kasi itong inahin na to at sana ay maisapi natin ito dun sa inbred natin. Dahil okay na yung ulo ng inbred natin eh. So sa tangkad, medyo bitin-bitin pa yan. No, so ito yung habol natin dito sa inahin na to. So ang expected natin dito ay medyo reduce yung ulo, pero hoping tayo na mahatak yung height ng ating barako. So yun guys, no? Yun yung mga pinagpares-pares natin ngayon. Apat na pares pa lang ng kalapate ang pwede nating isalang ngayon dito sa pwesto natin dahil medyo masikip na nga. Anyways, wala namang problema kung ano yung paraan ninyo sa pagpili ng mga barako at saka inahin na isasalang ninyo sa breeding. Pinapakita ko lang siya kung ano yung pinagsasalang ko at saka kung ano yung target ko na maipalabas. So napaliguan na natin yung ilan sa kanila at saka napurga na natin yung ilan sa kanila, pero hindi pa lahat. Pinagpairing ko na kasi sila dahil mga sabik na yan pumares yung mga kalapati ko dahil magkahiwalay nga yung barako at saka yung inahin. Meron silang hiwalay na mga kulungan. Kaya pag pinagsama ko sila, kaboom! One day lang, pares agad. Kapag nangitlog yan, aalisin ko lang yung una nilang magiging itlog. Tuloy pa rin natin silang conditioning. Yung sa pangalawang egg na nila, yun na yung hahayaan ko na mag-hatch. So guys, ang balak ko lang talaga, hanggang dalawang clutch lang siguro sa ngayon para makontrol natin yung numbers ng ating mga kalapati. So kinakailangan ko pa i-dispose yung ibang ibon, no? Tsaka last month kasi medyo nag-alanganin tayo dun sa kasabwat program. So itutuloy natin ulit yung kasabwat program. Pero baka hanap pa tayo ng kasabwat eh. So yun lang guys, no? Ganun lang ako kasimple pumili ng mga breeders na pinagpapares ko. At saka yung pagdating sa conditioning, basic lang naman yun. Alam kong kayang-kaya nyo rin mag-condition ng mga breeders para sa pagbe-breeding. So hindi ko na papatagalin. Thank you so much sa panonood. Ako nga pala si Mastong at itong Wardish T V. Kita-kits tayo sa susunod na video. <laughs> Grabe ang init. Ang hirap mag-vlog. <laughs>